Kasi sabi po ni Senador Rodante Marcoleta, yung uh, sumbong sa Pangulo projects daw, coordinates off. Sabi niya, the coordinates of projects listed in the Sumbong sa Pangulo database are incorrect. Marcoleta told D P W H Secretary Vince Dizon that the multi-year programming and schedule application or M I P S, which the Sumbong sa Pangulo site relies on to identify incomplete, substandard, or non-existent government projects is unreliable. Parang yung uh, ginagawa ni Marcoleta, mga kababayan, yung ginagawa usually ng mga defense lawyer, ginigiba ang credibility ng testigo. <laughs> Di ba? Yung testigo sa pagnanakaw ng uh, mga milyon-milyon, if not billions of uh, money from the taxes of the government. And in this case, ang ginigiba ni Marcoleta, yun mismong sumbong sa Pangulo website na hindi niya reliable, incorrect ang data dyan. <laughs> You see, mga kababayan, hindi daw pwedeng pagkatiwalaan. So, binibigyan niya ng uh, duda yung uh, mismong uh, sources ng information ng ating Pangulo na maraming guni-guni <laughs> na mga projects. Yan o, sabi niya dito. Yung sumbong sa Pangulo, ang ginamit na batayan ay yung M Y P S o yung Multi-Year Programming and Schedule Application. Kaya mali po lahat. Pati po ang committee ito po ay na-mislead, sabi ni Marcoleta. Ang M Y P S po, ang ginagamit dyan, puro initial na coordinates. The senator recalled that he pin- pinpointed fourteen discrepancies in the coordinates provided by the citizen complaint mechanism. Ako bilang personal kong pantulong sa committee ito, ako lamang po nakakita ng halos, halos fourteen na discrepancies sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Labinlimang proyekto na mali ang coordinates, sabi po niya. Dizon agreed that this was possible in that he was beginning to see to see it himself in his probe into the matter of anomalous projects. Di pa na niya ni Mister Maravillas nag-agree si Dizon. Eh si Dizon po, bago pa lang po na to make over na secretary. Kaya malamang nangangapa din siya.
<laughs> Di ba? Overwhelmed mga kababayan si Dizon sa problema ang minana niya mula kay Bonoan. Kaya maintindihan natin kung bakit ganon yung sinabi ni Dizon. Marcoleta warned that far more projects may carry inaccurate coordinates than those already spotted, a flaw that could hinder verification of their completion and quality. Yung sumbong sa Pangulo ay mali at ang nakikita ko po doon ay halos one hundred or one thousand na proyekto, mali ang coordinates. Ibig sabihin kahit anong gawin niyong pag-iimbestiga, kapag hindi po ninyo sinolusyonan ito, lalo po kayong malalagay sa mas misleading situation. So, ginigiba mga kababayan ni Marcoleta ang credibility ng sumbong sa Pangulo mismo. <laughs> Di ba? Kasi mali yung data, mga information. E ano yung mga nakita ng ating Pangulo na non-existing guni-guni ng in-inspection po doon sa Bulacan? Ano yon? Hawak mismo ng ating Pangulo yung document. <laughs> Hawak mismo ng ating Pangulo yung document. Ang misleading po, Senador Marcoleta, itong mga pagtatanong po ninyo, o ito ang sabi rito sa report ng balita, nagtanong si Jinggoy, sabi ni Jinggoy, right now, you're saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan. Sabi ni Mina Jose, yes, Your Honor. Itong si Mina Jose, contractor po ito, yung W J Construction. Sabi pa ni Jinggoy, so lumalabas talaga na wala, wala akong kinalaman sa transaksyon ninyo ni Bryce Hernandez. Sabi ni Mina Jose, yes, Your Honor. So sabi ni Rodante Marcoleta, so talagang safe ka na. Inulit yung pagbibiro mga kababayan kay Jinggoy Estrada na talagang safe na po, hindi sabi si Jinggoy Estrada tulad ng sinasabi ni Bryce Hernandez. Hindi pa nga po natatapos yung investigasyon. Sini, sinabi mo ng safe, safe na agad si ano, kahit pabiro po, mind conditioning na yung mga kaalyado ninyo sa minority, mga barkada ninyo, ligtas na sa pananagutan. Di ba? Malinaw na mind conditioning, yung mga pabiro, mga style no ni Digong, na yung uh, mga sinasabi, pag uh, sinisingil siya, sinasabing joke lang. Joke man lang niya. <laughs> Di ba? Yan ang misleading, hindi yung sumbong sa Pangulo. <laughs> Misleading daw yung coordinates ng sumbong sa Pangulo. Ito ang misleading, yung mga pagtatanong ninyo. Lalo ang gusto ni Jinggoy. Noong uh, kayo pa po yung chairman ng Committee on Blue Ribbon Committee, ang focus daw twenty twenty-two to twenty twenty-five lang. Yan ang misleading. Napakalinaw po. Tumiba si Discaya sa mga kontrata. Panahon ni Digong twenty sixteen. Yan, oh, sabi rito, two hundred seven point two five billion pesos ang na-corner na kontrata ni Curlee Discaya from twenty sixteen to twenty twenty-five. Yan, napakalinaw po. Alpha Omega, Saint Timothy, Saint Gerard, Saint uh, Matthew, Great Pacific, Amethyst, uh, Y P R, Elite General Contractor, o Siam, Waymaker General Contractor. Yan ang total, two hundred seven billion ang na-corner. Kasi yung style ng Discaya, mga kababayan, itong mga kumpanya niya, sabay-sabay na nagbibid. Kaya sa bidding sila nag- nagkukumpit man lang. Mga kumpanyang pag-ari niya, bawal man ang ganun. Kaya matalo yung isa, panalo yung isa. Ganon yung strategy. Ito yung sa Congress, kaya lang iti-terminate na daw yung investigasyon ng Congress. Hayaan na yung I C I. Sabi ni Iloilo Representative Deputy Speaker Janet Garin, yung mga documents daw ito-turn over nila sa I C I. Pakinggan natin ito.
There. Sabi mo, yung affidavit mo pertains to the current administration. So that is the second half of twenty twenty-two until twenty twenty-three, at least for those that are shown, that are shown in the graph. But if you will notice, Mister Discaya, yung ro- revenue mo nag-spike two thousand seventeen, two thousand eighteen, two thousand nineteen, twenty twenty, twenty twenty-one, and even the first half of twenty twenty-two.
Yan.
This only shows, Mister Discaya, that the revenue that you are generating during the former administration, two thousand sixteen to twenty twenty-two, is bigger than the revenue that you are generating under the current administration. How can you explain this?
Yan, malinaw.
twenty seventeen po, nag-spike siya hanggang twenty twenty-two. Sa second half, bumag- bumaba na. Panahon na ng ating Pangulong Bongbong. Kaya yung mga kwento ninyo, yun ang misleading. <laughs> Pero lalabas at lalabas din ang ano, ang uh, totoo niya. Kasi yung ating Pangulo, bumuo ng Independent Commission. Nagsimula na ng inspeksyon.